Hi guys! Kumusta ang lahat? At ito ngayon, sinapian muli sa pagkukuha ng video si Akets. Nagdidilig lang naman ng nag-survive kong okra. Ito lang naman nag-iisa. Laking probinsya ako, no, pero first time ko yata itong tanim kasi ang tagatanim sa amin ay mga magulang ko at tagadilig na laang ako at tagakain ng bunga. Ito pala ay kamatis, buto ito galing sa kamatis na singlaki ng kamao ko. Mabilis pala tumubo ang kamatis kaysa okra. At sarap pala sa pakiramdam din, no, na nabuhayan ka ng halaman. Mas okay pag makita ko itong lalaki at bubunga. Grabe si Akets, nakapunta ng Amerika saka na sumubok magtanim. Matututo pala talaga tayo pag tumira ka na sa binuo mong pamilya. Hindi pa ako makatodo ng tanim dahil ayaw ng pares kong magbungkal sa lupa dito. Dahil hindi pa buo ang desisyon namin na bilhin itong tahanan na to. Kaya sa paso-paso na lang ako magtanim. Kung mapansin nyo, magkadikit-dikit ang tubo ng kamatis, no. Niglaglag ko kasi yan ng magkadikit-dikit ang buto. Kaya ayan, tumubo din ng magkadikit. Sana sa isang baso may isang mag-survive man lang. At sana din tutubo din itong makakabunga ng singlaki ng aking kamao. Pag magkalaglag na kami ni Mister ay bibili kami ng maraming paso. Hanap kami ng mga mumurahin, syempre. So after ko sa pagdilig-dilig, tumuloy na ako dito sa taas. May second floor kasi itong bahay na to. Ay ito naman ang aking nabungaran. Winashing pala ni Mister ang bedsheet at blanket namin. Kaya kami naman ang anak ko ang magsusot dito sa kama. At ito namang aking uniko iho, ayaw paiwan sa baba. Pag sa taas ako, doon din siya. Matakutin sobra. Nakakabingi kasi ang katahimikan dito. Kahit marami kaming kapitbahay ay sobra pa rin tahimik. Walang chismisan sa kanto dito guys, wala din sa bakuran. Wala ka nang maririnig na andar ng sasakyan, motor, tricycle, at ambulansya, fire truck, at isama na natin ang train kasi galing kami sa Araneta, Cubao, Quezon City nakatira. Kaya nasanay talaga itong anak ko sa maingay na lugar. At syempre ako din, pero carry naman sa akin, mabilis lang akong mag-adjust. Bukas Saturday, meron kaming lakad na invite kasi kami ng kaibigan ni Mister na mag-asawang kababayan nating Pilipino na mag-dinner sa kanila. Medyo kinakabahan ako guys kasi nabanggit kasi ni Mister na yung kababayan namin yan ay may magagandang trabaho dito sa US. Syempre mahirap naman tanggihan yung invitation, disrespect naman kasi yun. Hindi naman pwedeng magtago na lang sa bahay lagi. Pero kahit gusto mong mag-Dora Explorer dito ay hindi ko yun magagawa kasi hindi ako marunong mag-drive, hindi ako marunong mag-commute sa public transport nila dito. Kaya kung may chance na ganyang lakad, wag nang hindian para makapasyal din. Sinimulan na din pala ng mister kong